Marahil sa atin ay naniniwala sa mga pampaswerte lalo na sa pagdating sa negosyo. May patok na mga halaman na pampaswerte lalo na sa negosyo. 9 na maswerteng halaman na nagbibigay ng magandang swerte sa iyong negosyo. Anong mga maswerteng halaman ang nagbibigay ng magandang kapalaran sa iyong negosyo? Sa mabilis na mundo ng negosyo, maraming may-ari ng negosyo ang laging naghahanap ng mga paraan upang talunin ang kanilang kompetisyon. Ang ilan ay bumaling sa astrolohiya at iba pang mga pamahiin, ngunit mayroong natural na solusyon, mga halaman. Maraming maswerteng halaman ang nagbibigay ng magandang kapalaran. Ang mga halaman ay hindi lamang nagdadala ng kagandahan at koneksyon sa kalikasan sa lugar ng trabaho, ngunit mayroon din silang maraming benepisyo para sa ating kalusugan at kagalingan. Narito ang 10 maswerteng halaman na maaari mong isama sa iyong opisina o workspace. 1. Lucky Bamboo. Tulad ng ipinahihiwatig ng pangalan nito, malalaman mong maswerte ito. Ang halamang Lucky Bamboo ay isa sa pinakakilalang feng shui na halaman. Sinasabi ng mga eksperto sa feng shui na ang halaman na ito ay maaaring magpabalik-balik ng malas at magdala ng swerte. Ang mga ito ay nailalarawan sa pamamagitan ng kanilang pataas na paglaki na sumisimbolo sa halaman na nagdadala ng enerhiya na positibo at nakapagpapasigla. Bukod pa riyan, napakadaling alagaan. Pinakamabuting ilagay ito sa kaliwang sulok sa likod ng iyong desk. Ang kailangan mo lang gawin ay palitan ang tubig isang beses sa isang linggo upang pigilan ang paglaki ng bakterya at masamang enerhiya. Ang Lucky Bamboo ay maaari ding itanim sa halo ng lupa na mayaman at may magandang drainage. 2. Halaman ng jade. Ang ilang mga succulents ay hindi maganda para sa feng shui, ngunit ang jade plant ay hindi isa sa kanila. Ang malambot at hugis coin na mga bahagi ng dahon nito ay kilala na nagdadala ng magandang kapalaran at tagumpay sa pananalapi sa may-ari nito. Ilagay ito kung saan ito makakakuha ng maraming liwanag, tulad ng sulok ng yaman, ng iyong desk o opisina. Huwag pahintulutan ang isang halaman ng jade na maupo sa nakatayong tubig, at ang palayok lamang sa lupa na umaagos ng mabuti. 3. Peace Lily. Ang mga peace lilies ay maganda at medyo mabilis ang paglaki kapag inalagaan ng maayos. Bilang resulta, mayroon silang potensyal na makakuha ng maraming positibo, magkakasuwato na enerhiya sa espasyo ng iyong negosyo. Ang mga ito ay perpekto para sa pagpapagaan ng stress at paglikha ng isang angkop na kapaligiran para sa pagiging produktibo at pagkamalikhain. Ilagay ito sa sulok ng karera ng iyong opisina upang matulungan kang mag-concentrate. Ang bulaklak ay lumalaki ng maayos sa isang kontroladong kapaligiran na may kaunting natural na liwanag.
4. Puno ng pera. Ang pera ay hindi lumalaki kasama ng mga puno, ngunit ang mga puno ng pera ay ginagamit sa feng shui upang magdala ng kaunlaran sa pananalapi. Ang mga ito ay kasiya siya sa paningin at simpleng linangin sa isang setting ng opisina. Ang planta na ito ay maaari ding ibigay sa mga empleyado upang bigyan ng gantimpala at parangalan ang trabaho na kanilang ginagawa. Sa turn, ito ay magdadala rin sa kanila ng swerte. Ilagay ang planta na ito sa pinakamayamang lugar ng opisina upang makaakit ng mga kliyente. Ang isang puno ng pera ay nangangailangan ng mainit, sinala na sikat ng araw, mas gusto ang pantay na basa-basa na lupa. Hindi rin ito mahilig sa draft. 5. Halaman ng Ficus ginseng. Kung nagustuhan mo ang mga larawan ng mga puno ng bonsai, malamang na nakakita ka ng Ficus ginseng na may makapal na puno at dahon ng lacy. Ang halaman na ito, kung minsan ay tinatawag na cortina fig, ay sumisimbolo ng kayamanan sa feng shui dahil ito ay namumunga. Maaari mong ilagay ang halaman na ito sa iyong pintuan upang magdala ng swerte at kasaganaan. 6. Halaman ng ahas. Kahit na ang mga dahon ng halaman ng ahas ay matigas at hugis sibat, ito ay isang magandang halaman sa feng shui dahil ito ay lumalaki. Nakakatulong ito sa pagbubuhat ng mabigat, natigil, o pababang daloy ng enerhiya. Bukod pa riyan, nakakatulong din ang planta na magdala ng magandang enerhiya sa mga empleyado sa lugar ng trabaho. 7. Orchids. Ang mga orchid ay malapit na nauugnay sa pamilya, pagkamayabong, at romantikong koneksyon sa feng shui. Ngunit ang ilang mga orchid ay maaaring gamitin sa iyong karera para sa swerte. Magdaragdag din sila sa aesthetic appeal ng lugar ng iyong opisina sa kanilang kakaibang kagandahan. Ang mga orchid ay may iba't ibang uri ng kulay, ngunit parehong puti at violet ay sinasabing nagtataguyod ng kalmado at pagiging masayahin, isang lugar sa seksyon ng karera sa lugar ng trabaho. Ang mga orchid ay nangangailangan ng lupa na umaagos ng mabuti at umuunlad sa isang mahalumigmig na kapaligiran. 8. Puno ng goma. Ang mga puno ng goma ay perpekto para sa mga kapaligiran sa opisina dahil ang mga ito ay kaakit-akit, mababa ang pagpapanatili, at hindi nangangailangan ng maraming natural na sikat ng araw. Bilang karagdagan sa kanilang mga benepisyo sa feng shui na nagpapalakas ng negosyo, nakakatulong din sila sa pag-alis ng mga lason mula sa panloob na hangin.
Ang halaman na ito ay nagdudulot ng kasaganaan. Siyam. Golden Pothos. Ang Golden Pothos ay ang pinakamahusay na halaman para sa pag-alis ng masamang vibes habang tinatanggap ang mga magagandang. Ano pa ang maaari mong hilingin? Nasa halaman na ito ang lahat. Ang enerhiya ng madilim na sulok, kabinet, at iba pang lugar ng opisina ay maaaring lumiwanag at mabuhay muli sa pamamagitan ng paglalagay ng halaman na ito doon. Iyan ay ilan lamang sa mga maswerteng halaman na nagbibigay ng magandang kapalaran. Maniwala ka man o hindi, walang masama sa pagdaragdag ng ilan sa mga halaman na ito sa iyong opisina. Mula sa paglilinis ng hangin hanggang sa pag-alis ng stress, ang mga halaman ay may maraming benepisyo na makakatulong sa isang buong espasyo ng opisina, kaya naman kung may negosyo ka maaari kang pumili ng isa sa mga halaman na pampaswerte sa iyong negosyo o bahay. Muli wag po kalimutan paki-follow, paki-share, pa-like na din po. Have a nice day everyone.